Pag hindi mo siya pinisil, pag kinain mo siya as is, mapakla yung lasa. Hello guys, nandito tayo ngayon sa puno ng isang prutas na tinatawag na sarali. Ang sarali na ito ay childhood fruit namin, especially sa mga batang lumaki sa probinsya tulad ko. Ayan, tingnan natin, marami siyang bunga. Ayan. Kapag medyo pula na siya, pwede siyang kainin. Kuha tayo ng bunga and ipapakita ko sa inyo. Ayan guys, nakapanguha na tayo ng bunga. And ayan, tingnan nyo, hinog na siya. And what's cool about this fruit is that kailangan mo muna siyang pisilin hanggang sa lumambot bago mo siya kainin. Kasi pag hindi mo siya pinisil, pag kinain mo siya as is, mapakla yung lasa. So gagawin natin, pipisilin muna natin siya at iwasan natin makrack kasi pag nakrack ito, hindi natin mapapalambot yung laman. So gagawin natin, pisil muna. Fast forward natin. Ayan. Tingnan nyo, ito yung bunga na hindi napisil, matigas yan. Kasi ito yung napisilan natin, malambot na siya, paikot. Pwede na natin siyang kainin kasi hindi na siya mapakla. Ayan. Marami nga lang siyang buto. Ayan, pero yun, goods. Ang tawag namin dito ay sarali. I don't know kung anong tawag sa inyo. I-comment nyo na lang kung anong tawag. Okay, so yun lang, share ko lang. Bye-bye, salamat.